Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa ating lahat guys. Ito na naman po ang pinaglalaban nilang sa tungkol sa ating pambansang jeepney guys. Ito, mga driver, kasi yan din inaasahan nila yung pagpaaral ng mga anak nila. Kaya pinaglalaban din nila ang kanilang karapatan. Kaya lang, sana matugunan ng ating pamahalaan yung gustong mangyari na ibalik muna ang jeepney. Kahit man lang daw 5 years, pagbigyan sila. Kasi hindi rin basta-basta makabili ng bago guys. Napakamahal ng jeep. Eh yung naman na umaasa lang din yan sila sa kita. Sa dami ba naman ng mga driver, yan din ang inaasahan nila para sa mga pamilya nila, sa mga anak nilang nag-aaral. Sana makamit nila ang hustisya para mapagbigyan man lang yung kanilang mga prangkisa na wag ibaliwalain ng ating pamahalaan. Sa ibang mga malalayo pang lugar niyan, guys, sa Pampanga, yung iba dyan sa ano, sa Subic, ayan, para lang mai-ano nila yung kanilang karapatan. Nandito po sila ngayon sa harap ng LTO guys. Nandito po sila para maihain nilang kanilang mga saloobin na mapagbigyan sila ng ating pamahalaan, na mapagbigyan sila ng kanilang prangkisa, wag mo nang i-ano, wag mo nang isara. May mga magaganda pa naman mga sasakyan guys. Hindi naman lahat-lahat ng mga jeep na puro bulok.
Sa kabila.
Ayan, dami nila guys.
Kailangan nyo tayo. Ah, card. Pasok ka dyan.
Pwede lang isang taon.
6 na buwan lang.
Sa pagkapit eh.
Huli yan, mga ano yan, mga tampered ng ano yung dati. Kasi mahilig sila dati sa
Na project. Yan guys, sa dami nila guys, oh. Pinaglalaban nilang kaya nilang karapatan. Guys. Guys, sa dami nila guys. Yan, mga iba't ibang lugar guys. Sa ng Kamaynilaan, ng probinsya. Ayan, andito po lahat kaya sobrang traffic ngayon dito sa may East Avenue ng LTO. Ayan. So, pakahaba yan guys, hanggang ano pa yan, hanggang dulo-dulo pa yan ng ano, hanggang doon sa may EDSA.
Ano, napasirami sa kanya, kaya ako sumama.
Yung misis po ni Pangulong Junel Arandea, saka si Ate Faith po. Sige po, po kayo mga madam. Yung mga kay access po sa live ng Manibela po, sa ng Manibela, nasaan po kayo, Ate Faith? Yung misis po ni Pres Junel Arandea po. Sama muna kayo dito sa harap po. Laban Manibela! Laban Manibela! Tinatawagan ko na po si Pangulong.
Ito po ang binayaran ng sumali sa amin ng consolidate 408 times 5,000. Magkano po yun sa'yo? Magkano sa'yo? Mahusay sa mathematics. Bakit kayo namin kung mahusay sa mathematics? Magkano sa'yo? Ilang milyon? Ha? O, 2 billion. Ang binayad sa LTFRB, 248,000. Asan yung sobra? Asan? Kaya po, ang ating mga kapulisan, siguro narinig nyo, asan yung nagtatransfer? Asan po? Asan? Nasa bulsa na. Hindi ko alam kung saan bulsa napunta. Oh, kaya nga po, ito, nandito, ang hawak ko ito. Kaya, sana po, magbilang aral sa inyo lahat ng nag-consolidate. Dito kayo. Hindi na ba? Oo. Sa amin, sa consolidate, araw-araw ay meron kang butaw na sinasabi. Katulad nung umbrella lang kami, naka-umbrella lang. Hindi na naka-umbrella ako. Hindi ba bawal yan sa LTFRB? Bakit pumayag kayo na mag-umbrella sa kooperatiba? Hindi ba bawal yan? Ngayon, ang gusto ng kooperatiba sa amin, bawat isang buwan, 100. Yun daw ang sinasabi butaw. So, ang sumali, 408, kwenta nyo naman yan. So, bawat isa, 1,200. Isang buwan. Bawat unit. So, 400, magkano? Oh, malaking pera na
Gina po. Magandang umaga sa iyo, kuya. Ano po yung maisasabi natin po dyan sa mga pinaglalaban po ninyo?
Pinaglalaban namin yung aming kabuhayan. Hindi lang para sa aming hindi naka-consolidate, kundi para sa lahat. Kasi pag pinayagan namin itong gusto nilang ipatupad, mawawalan talaga kami ng hanap buhay. Kaya lumalaban po kami. Hindi kami papayag na apihin lang kami ng ganun-ganun lang. Hindi kami papayag na mawalan kami ng hanap buhay para sa pamilya namin. Yun lang ang tanging pinaglalaban namin, yung aming kabuhayan.
Sarili niyo po yung sasakyan, kuya?
Oo, sarili ko po. Sariling sikap yun.
Kaya nga. Kaya nga kasi may mga anak din tayo. Diba?
Paano ko ba mapatatapos yung pag-aaral ng mga anak ko? Tatanggalan kami ng hanap buhay.
Ano pong mahihiling niyo po, kuya, sa ating gobyerno, sa ating pamahalaan?
Ay sana tugunan yung problema namin ito. Na siyang talagang nagpapahirap sa amin itong PUVMP. Ayaw namin sa consolidation. Hindi naman kami kontra sa modernization eh. Yung consolidation lang ang ayaw namin.
Ano bang kaibahan, kuya, sa consolidation na ayaw niyo?
Yung pagsama namin sa co-op, yung malaking problema na yun. Papasok ka pa lang sa kooperatiba na yan, o pera na kaagad.
Oh, pera na.
Napakalaking pera na. O pag nakapasok na kami, o yung prangkisa namin kukunin nila. O pagdating ng araw, wala na kami. Eh sa co-op na yan, pag na may modern sa na jeep na, wala namang pangalan yung operator doon eh. Pangalan na ng co-op, o di baliwala na kami. O di kawawa talaga kami. Kaya yun ang tinututulan namin.
Sige kuya, maraming salamat kuya sa konting mensahe na pinaglalaban niyo sa ating pamahalaan. Maraming salamat kuya.
Sige po.
Ano naman
Bigyan ko kaya sila ng seminar. Napakasimple lang naman eh. Napakasimple ng programa sa totoo lang. Pinahirap lang nila. Panahon pa ng ating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ayan, may PUVMP na, eh. Niluluto na yan noon. At napakaganda ng guidelines noon. Napakasimple lang. Pinahirap lang nila nung dumating yung administrasyon, nung nakaraang administrasyon, na nakita nung dating DOTR Secretary at dating LTFRB Chairman nung nakaraang administrasyon, nakita nila yung malaking posibilidad na gawing negosyo.
sa dami niyo?
Kaya nga ang sigaw natin eh, serbisyo sa tao, huwag gawing negosyo eh. Di po ba? Nakita nila yung posibilidad, kaya ginawa nilang negosyo. Bato-bato sa langit. Ang tamaan sa pol. Napakasimple ng programa, pinahirap nyo lang. Ngayon, yung sabi sa Kongreso, kami na 19% na natira na hindi nag-consolidate, hayaan na.
May pruweba naman kami na kayang mag-modernize ng unit, nakasunod sa standard na gusto ninyo. Hayaan na. Yun ang sabi sa Kongreso, bakit hindi pa ninyo ibaba yung memorandum circular na yan? Bakit iniipit nyo pa?
Ano, kalakal? Kinakalakal pa yung pera.
Iniisip nyo ba na baka matakot pa kami at pumasok sa consolidation?
Pasok pa eh, pasok pa ang pera.
Nga nga kayo kung ganyan ang inaasahan pa ninyo. Mga patil na to. Talagang mga palaban na to. Dahil kinabukasan ng aming mga anak ang nakataya dito. Ibo ba mga kasama? Yung mga nag-modernize na yan, mga kumuha na ng units, karamihan dyan eh, mga kasamaan din natin, pero hindi nagtatagal, umaalis din. Dahil hindi sapat yung kanilang kinikita. Marami sa kanila, ito, real talk ha, marami sa kanila na nakatagal dyan, natutong magnakaw, mangupit. Yan ang totoo dyan. Yung driver tsaka yung konduktor, magkasabwat na yan, alam na, alam na this. Tinuruan pa ninyong mangupit yung mga tao na naghahanap buhay. Sa modernization daw, disiplinado na ang mga driver. Sa modernization daw, maganda ang kita. Pero bakit taliwas ang